Time check tayo mga kadyano. 11:21 na ng umaga. Ayan. Mararamdaman siguro natin ng 9 PM yung bagyo, yung hangin, yung napakalakas na hangin ng bagyo. Ngayon, puro ulan. Yung fish pond natin. Malinis na kasi nilinis ko yung paligid niya bago bumagyo. Ay, si Tito Cesar pala nagtanggal na ng mga dahon ng puso ng saging. Ay, puso ng saging. Oh, puso ng saging, nagtanggal siya. Yun yung mga dahon ng saging para hindi magkatumbahan mamaya. Lakas ng ulan, no? Ang kagandahan lang dito, nung nilagyan ko ng bato, hindi siya matalsik yung lupa. Tapos meron siyang overflow yung Congo fish pond, kaya hindi siya aapaw. Huwag lang sanang babaha. Kundi wipe out lahat yan. At ayun po, lumalakas-lakas na po yung hangin compare sa kanina. Ayan. Nag-uumpisa ng umihip yung napakalakas na hangin dito. Tsaka malakas na rin yung ulan. Parang natumba yung aking kondon. Baka nakalagay ng dahon. Eh, natumba yung arko. Tamad. Lakas ng hangin mga kadyano. Mabagyo na. Muugong na yung hangin. Pabugso-bugso lang siya. Ayun, malakas na yung ulan dun, no? Matibay naman ng kuwan, mahogany. Compare sa mangga. Acacia.
Oh, so hangin. Ayun, oh, yan din.
Wala.
At ganyan yung bubong ko eh. O pa ganun. <laughs> Ang taas. So kahit daanan ng harvester, hindi matatama.
Lilipad na.
Lakas ng hangin. Wala sanang lumipad na sanga rito sa kotse. Ba! Oh no! Ay! Nasira yung kisame ko! Binuksan ko kasi bintana eh. Nanginginig yung ko. Baka bubong na yung susunod.
Oh no!
May ipis sa taas.
Wow! Umipit ka pa. Sakay ka mo.
Grabe, nawasak ko. Okay na, kaysa yung bubong natin nawasak. Nag-implode eh. Dapat talaga may singawan siya. Parang nag-aon yung hangin.
Tanggal yung bagong laki.
Tanggal. Tanggal yung bubong natin, yung kisame natin. Grabe, napakalakas. Mga kadyano, update lang ulit. Nakatulog naman tayo ng 1 hour. Kaso nagising ulit tayo sa sobrang lakas ng hangin. Mga kalabog. Umuulan na naman ng malakas. Maririnig mo yung pag-ugong ng hangin eh.
Akala ko tapos na yung kalbaryo, nakatulog na ako. Kaso isang oras lang pala yun. 12:37 pa lang. Ayan. Akala ko tapos na. Kasi pagka ganitong natulog na ako, dire-diretso na eh. Tapos magigising na ako ng alas... Hindi, mag-a-alarm kasi yung cellphone ko mga alas 5. Pero ngayon, isang oras lang ako nakatulog kahit na medyo pagod yung utak ko. Yung kisame natin nasira. Yung mahalaga lang, huwag yung pinakabubong natin. Kasi pag yan natanggal, stress ang aabutin ko dyan. Pak lahat. Nilipad yung tsinelas ko.
Saan galing tingnan mo na, pataba?
Ising tsinelas, oh. Pati tsinelas din ako.
Ay? Ba't inakyat siya galing sa ibaba yan?
Hindi, nandiyan lang yun. Yung isang pares nilipad na.
Patingin nga. Nasaan ba? Oh.
Ayan,
Ba't ano nangyari?
may butas kasi dun sa likod eh. Gumano yung hangin. Tanggal sa pagkakaribit.
Wala ba ilaw? Grabe nangyari. Buti hindi ka nabagsakan.
Para kang kisame.
Pangit pala yung ganyan kisame yata.
Yung pressure kasi ng hangin eh. May butas kasi dun eh.
Saan?
Yung sa likod.
Buti dito kay Crystal, hindi nadali.
Eh, nandun yung butas eh, nasa kwarto ni Crystal. Dito lahat ng pressure nakapunta eh.
Diyan naipon ano.
Dapat talaga may butas dito sa ilalim. Kahit isa or apat. Bawat sulok.
Para may labasan ng ano.
No. Hindi na puwersa.
Buti hindi nadurog.
Hindi siya tingnan dito eh.
Yung hangin dyan, oh.
Ay mga kadyano, nagtumba na ibang saging. Putol. Ay, natumba yung nandun part. Yung may bunga yata eh. Natumba. Ayun, nabali. Doon dumaan yung ano, yung hangin sa may siwang na yun. Wala, pinatapalan ko na rin yan eh. Kamusta na mga isda ko? Buhay pa ba kayo? Diyan pa kayo? Nabuwan? Bumaba. Nadagdagan ng gasgas. At least hindi nabasag. Mahal-mahal magpagawa niya.
Puro ano lang yan,
Ha?
Puro lang wala.
Ah.
Ah.
Oh. Wala na yan.
Wala na.
Patay na yan.
May sabog na yan eh. Buti tayo, hindi ka.
Sinabog mo kasi, sabi ko sa'yo eh. Saan kaya yung mga kalampag na bubuk pa ng yero na yun? Nalinis ah. Nalinis ng bagyo. Ito siguro yung tumama kagabi.
Na. Okay.
Hindi, doon tumama eh. Sa pader eh. Kumalabog eh. Kaya nga eh.
Sabog ka pa kasi. Alam mo naman may bagyo. Sabi mo may bagyo eh. Wala na. Tol na lahat talaga. Okay kasi. Babaw lang kasi ang uwan ng mangga. Ugat. May lumambot. Wala na. Ayun na yung ko, nabukit. May itsura ng bahay ko pagka ano, binabagyo. Nakatulong dito kahit kababa na. Ay, kumakalabog na yun. Tumba yung bike natin. Maliwalas dito. Kalasog-lasog. Memeng ko. Nawala yung kumakalampag. Hindi naman kasi masyadong mukhang yung ulan eh, no?
Anong balak mo dyan?
Ha?
Papalitan ng bini.
Ayun nga yung sinasabi ko sa inyo eh.
Oo.
Hindi na kayo nagsabog nun eh.
Sakit ng ulo.
Sinabi na kasi kaya may pasok na pala po. Titiga. Kaya pala,
Lakas oh.
Delikado rito ng
Buhay pa naman. May bagya pang paparating uli eh.
meron ulit.
Letter B.
Si
Berbema yata yan.
Interview.
Kalakas.
Meron pa. Malimutan ng bagyo. Ng hangin.
Tumbad na yung ano, bayabas. Yung ibang saging nagkaputol-putol yung dulo. Ayun, sumikat si Haring Araw.
Wala namin sana.
Kung wala siguro yung bahay ko dyan, nabuwal na yung mangga na yan.
Oo. Sigurado yan.
Grabe, lakas pa rin ng hangin. Di ako mapag-drone. Grabe, lakas pa rin ng ulan. Ng hangin. Pupa na yung bahay natin. Taba na ng mangga na to. Ah, paulan na. So yun po mga kadyano, ito na itsura ng aking kwarto. Nawasak na lalo. Natuluyan na. Mag-iiba na lang ako ng materyales dito. Sa baba ko na lang ilalagay itong mga o natin, spandrel or mga panel natin dito. Sa baba natin ilalagay.
So ayan po mga kadyano, ililigpit ko lang po itong mga nalaglagan na panel. Ayan, medyo putol-putol na. Magpapalit na rin po tayo ng materyales. Baka fiber cement board or unahin muna din natakpan yung siwang doon sa taas, sa may bandang likod. Yun lang po yung may siwang eh. Sa may harap, dito sa harap ko, sa gilid, magkabilang gilid. Nakatakip po. Ayan. Ay, inayos ko po dyan yung ilaw. Kasi baka matanggal yung pagkakalagay. Papatok ko muna doon sa metal paring. Ayan, medyo nawasak agad. Nakailang buwan rin naman siya. Kailan ko ba ito pinagawa? Medyo matagal na rin pala. Ayan. Ayan, tapos na pala ako maglinis or magligpit ng panel dyan. Ayusin ko na lang ito, nakalambitin na to. Kasi delikado. Ayan. Ito yung mga kadyano. Ayan. Nasira man to, buti na lang eh, hindi po yung bubong natin. Yun yung pinakamahalaga. Ito pong ceiling medyo kaya pa. Ayan. May sabi nga nila eh, pag may nawala, may darating. Ayan. Ayan. Lesson learned na rin sa mga nagpapagawa ng bahay. Take as experience and lesson. Ayan. Day by day may natututunan naman tayo. Hindi naman sayang. Ayan.
At yun mga kadyano, hanggang dito na lamang po yung ating video. At maraming maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!